Ang pipino ay isa sa mga gulay na madaling hanapin at mayaman sa tubig at nutrisyon. Bukod sa pagiging refreshing, marami rin itong benepisyo sa kalusugan. Una, pampatubig ng katawan, may mataas itong water content, siyamnapu't lima porsyento, kaya nakakatulong sa pagpapanatili ng hydration ng katawan. Pangalawa, mababa sa calories, perfect para sa mga nagbabantay ng timbang dahil mababa ang kalori at mataas sa fiber. Pangatlo, pampababa ng presyon ng dugo dahil sa potassium at magnesium, nakakatulong ang pipino sa pag-regulate ng blood pressure. Pang-apat, pampalakas ng buto, may taglay itong vitamina E na mahalaga sa kalusugan ng buto at clotting ng dugo. Panglima, pampaganda ng balat, nakakatulong ang pipino sa moisturizing at pagpapaputi ng balat. Kaya madalas itong ginagamit sa facial masks. Pang-anim, panlaban sa cancer, may antioxidants ito tulad ng beta-carotene at flavonoids na tumutulong sa pag-iwas sa cell damage. Pangpito, pampababa ng blood sugar, ayon sa ilang pag-aaral, nakakatulong ito sa pagkontrol ng blood sugar, kaya mainam sa may prediabetes o diabetes. Pangwalo, pampabuti ng tiyan at panunaw, ang pipino ay may fiber na nakakatulong sa smooth digestion at pag-iwas sa constipation. Pangsyam, pampabuti ng eye health, may antioxidants tulad ng lutein at zeaxanthin na nakakatulong sa malusog na paningin. Pangsampu, pampabuti ng kidney at detoxification, ang mataas na water content at mild diuretic properties ng pipino ay nakakatulong sa pag-flush ng toxins at malusog na kidney function. Ang pipino ay hindi lang pampalamig o pampagana sa salad. Isa itong gulay na puno ng nutrisyon at nakakatulong sa hydration, puso, balat, at pangkalahatang kalusugan.